Alam mo ba ang sukat ng tools na ginagamit nyo? Pangalan ng bolt at nuts sa inyong motorsiklo? Kung hindi pa, panoorin nyo po ang buong detalye sa videong ito dahil ituturo ko po sa inyo, lalong-lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Hello guys, it's me again. Kamusta po? Dito nyo malalaman sa video mapapanood nyo kung anong sukat o size ng tools na ginagamit nyo at kung anong pangalan ng bolt at nuts sa inyong motorsiklo. Katulad ng torque drive. Ang sukat ng tools na ginagamit ay nineteen millimeters. Bahala na po kayo kung anong gagamitin yung tools. Pwede socket wrench, close wrench, ratchet wrench. Huwag lang po kayo gumamit ng open wrench na katulad nito. Kasi masisira lang po yung nuts nyo. Mabibilog po yan. Ito po ay adjustable wrench at saka open wrench po siya. Sa pulley drive base, ang sukat is twenty-two millimeters. Puro po yan panggilid. Ang drain plug bolt naman, ang sukat noon is twelve millimeters. Sa pangilalim, kung mag-change oil po kayo, mayroon po kayong bolt na tatanggalin doon. Sa zero oil naman, ten millimeters na tools ang gagamitin nyo. Sa oil screen filter naman, para matanggal ang bolt, gamitan nyo po siya ng seventeen millimeters na tools. Ang hanger nut naman ay nasa ulihan ng gulong. Ang sukat ng tools na gagamitin nyo is twenty-four millimeters. Okay guys, anim lang lahat ang binigay ko muna sa inyo. Sa susunod na po yung, yung iba. Panoorin nyo po ang susunod ko na video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at pagsuporta sa aking mga video. Hanggang sa muli, bye-bye!